Sa mundo ng showbiz, kung saan madalas ang kompetisyon at inggitan, isang kakaibang samahan ang namayani, ang pagkakaibigan nina Vice Ganda, M C Muah at Lassy Marquez. Ngunit tulad ng ibang pagkakaibigan, dumaan din sila sa mga pagsubok. Sa katunayan, ang kanilang friendship ay inuulan ngayon ng mga katanungan kung ito ay nagwakas na ba matapos ang tila hindi nila pagkakaunawaan. The Philippines Showbiz List presents Friendship Over na ba sina Vice Ganda at M C and Lassy? The Beginning of Friendship. Ang pagkakaibigan nina Vice, M C at Lassy ay nagsimula sa isang comedy bar. Ito yung mga panahong nagsisimula pa lamang bilang mga baguhang komedyante sina M C at Lassy, habang si Vice naman ay isa ng batikang stand-up comedian. Respetado sa kanilang hanay at may malaking impluwensya sa pagpili ng mga bagong performers. Sa katunayan, si Vice na ang tinuturing noon bilang reyna ng comedy bar. Nang sumubok sina M C at Lassy na pumasok sa mundo ng stand-up comedy, nag-audition sila sa parehong comedy bar kung saan nagtatrabaho si Vice. Ayon sa kanilang kwento, sobrang kabado sila noong araw na yon nang makita nila si Vice bilang isa sa mga hurado. Sobrang lakas nga raw kasi ng karisma nito at may presensyang parang siya ang may-ari ng lugar. Lahad pa ni M C ng mga sandaling yon ay nakahalukip-kip si Vice na nakataas ang noo at katabi ang may-ari ng comedy bar. Tila siya nga raw ang right hand ng may-ari at malaki ang tiwala sa kanya dahil tinatanong pa raw si Vice kung pumasa sa panlasa nito ang mga nag-audition. Ayon naman kay Lassy, bagamat sobrang intimidating ang dating ni Vice, sa likod ng itsura nitong istrikto ay tinanggap sila kahit na naunahan ng kaba. Pagkatapos ng audition, nagsimula silang magtrabaho ng sabay-sabay sa comedy bar. Dito na din nag-umpisa ang pagtutulungan at unti-unting paglapit ng kanilang loob sa isa't isa. Sa araw-araw na pagtatanghal at pagtatrabaho, lalong tumibay ang kanilang samahan. Hindi nagtagal, naging magkakaibigan sila, hindi lamang sa harap ng entablado, kundi pati na rin sa likod nito. Vice thankful for M C and Lassy for helping him out. Sa nabuong magandang samahan, si Vice ang naging kuya o ate figure nila M C at Lassy. Tinulungan niya silang mas mapabuti ang kanilang craft at pinayuhan tungkol sa buhay sa entablado. Ayon sa mga panayam, naging sandalan nila si Vice, lalo na sa mga panahong baguhan pa sila at walang masyadong koneksyon sa industriya. Sa katunayan, kahit nung sumikat na sa telebisyon at pelikula si Vice, ay hindi siya nakalimot sa kanyang mga kaibigan. Isa siya sa mga nagbukas ng pinto para kina M C at Lassy na makapasok sa mainstream media, lalo na sa mga programang tulad ng It's Showtime at mga pelikula gaya ng The Mall the Merrier, Partners in Crime at And the Breadwinner Is. Ngunit para kay Vice, ang tagumpay ni M C at Lassy ay hindi lang dahil sa tulong niya, kundi dahil sa sariling sipag at tiyaga ng kanyang mga kaibigan at siya ay nagsilbi lamang instrumento.
M C and Lassy say they are Vice Ganda's legacy. Tunay na walang inggitan sa natamong tagumpay ng bawat isa. Sa isang panayam, ibinahagi nina M C at Lassy ang lalim na kanilang samahan kay Vice, lalo na kung paano nila nararamdaman ang pagmamahal at pagpapahalaga sa kanila sa kabila ng kasikatan nito. Ayon kay M C, bago pa man sumikat si Vice bilang artista, magkaibigan na sila. Kaya tuwing nagsisimula pa lamang si Vice sa kanyang karera, kusang loob nilang ibinigay ang suporta at hindi nila kailanman inambisyon na maungusan siya o agawan ng spotlight. Para sa kanya, kailangan ng isang grupo ng iisang reyna o hari upang manatiling matatag at tumagal ang samahan. Kung may kompetisyon sa loob ng grupo, hindi ito magtatagal. Samantala, sinabi ni Lassy na mas lalo pa raw nilang minahal si Vice dahil pinaramdam nito na mahalaga sila kahit pa sila ay nasa likod ng spotlight at sa kung paanong isinasama sila nito sa kanyang tagumpay. Kaya giit nina M C at Lassy, masaya sila sa kanilang kinalalagyan ngayon at hindi nila hinahangad na maabot ang kasikatan ni Vice. Hindi na nga raw nila kailangan maging tagapagmana ng trono ni Vice sa kanila dahil sapat na raw kina M C at Lassy na sila ang magsisilbing legacy ng kanilang kaibigan. Vice Ganda called out M C, hindi marunong makisama. Sa matatag nilang friendship, walang malalaking isyu o kontrobersya na iuugnay sa kanilang samahan sa publiko. Pero kamakailan, hindi maiwasang pag-usapan ang pag-call out ni Vice kay M C na siyang tila nagpalamat sa kanilang relasyon. Sa YouTube vlog ni Vice noong May twenty-two, twenty twenty-five, makikitang nasa may beach front ng Discovery Coron, Palawan sila at ang mga kaibigan niyang comedy bar performers. Kabilang sa mga kasama niya sina M C, Chad Kinis, Lassy Marquez at Tonton na pawang nagpe-perform sa pag-aaring comedy bar ni Vice. Habang nakaupo sila sa beachfront ay isa-isang tinanong ng kanyang mga kasama si Vice. Sa kalagitnaan ng masayang Q and A segment, bigla itong naging emosyonal nang gamitin ni Vice ang pagkakataon para ilabas ang kanyang tampo kay M C. Nang si M C na ang nagtanong, wala sa hinuha nitong mauuwi yon sa seryosong usapan. Unang tanong ni M C kay Vice ay kung sino ang ayaw niyang makamukha pagising kinabukasan na direktang sinagot ni Vice na ikaw. Hindi pa natapos doon si M C, kaya nagtanong ulit siya kung sino ang ayaw nitong mapanaginipan na muling sinagot ni Vice na walang pag-aatubili na ikaw din. Nagtawanan ang grupo at nagtanong kung bakit at sinagot ni Vice na dahil bwisit siya kay M C. Kasunod nito, ipinaliwanag ni Vice ang kanyang saloobin na si M C umano ay walang sense of oneness at hindi marunong makisama sa grupo. Ibinunyag niya ang ilang partikular na insidente kung saan pinaghintay sila ni M C tulad ng pagtulog nito ng ilang oras pagkarating nila sa resort at matagal na paliligo na nagdulot ng pagkaantala sa kanilang plano. Na-off daw si Vice sa mga aksyon nito. Nais pa naman ng lahat na sulitin ang oras na magkakasama sila, lalo na't ngayon lang ulit sila nagsama-sama bilang grupo. Ramdam ang tensyon ng lahat at hindi na napigilan ni M C na umiyak habang sinasagot ang puna sa kanya. Ayon kay M C, bakit sa kanilang lahat at kay Lassy siya lang daw ang madalas na papagalitan ni Vice? Ipinaliwanag naman ni Vice na sa kanilang lahat, siya lang ang may lakas ng loob na pagsabihan si M C sa maling asal.
Bilang kaibigan, sinabi niya na nais lang niyang itama ni M C ang hindi magandang ugali pagdating sa pakikisama. Binigyang diin din ni Vice ang layunin ng kanilang outing ay ang mag-reconnect at magkasama bilang magkakaibigan, hindi lang bilang katrabaho. Kaya raw nakakainis kapag ang isa sa kanila ay hindi nagpapakita ng pakikiisa. Pero sa kabila ng tampuhan, hiling ni Vice na manatili ang kanilang samahan at patuloy silang magkaibigan kahit tumanda na. Sa huli, nauwi rin sa pagpapatawaran at yakapan ang eksena at inamin ni M C ang kanyang pagkukulang. M C and Lassy no longer seen in It's Showtime. Ang inaakalang naayos na simpleng tampuhan sa pagitan na Vice at M C ay taliwas sa inasahan. Ang naturang vlog ay mabilis sa pinag-usapan at nakakuha ng magkahalong opinyon mula sa publiko. May mga kumampi at pumuri kay Vice dahil sa kanyang pagiging prangka at tapat sa naging pagtawag ng pansin kay M C. Para sa karamihan, hindi ito pambabastos o kahihiyan sa publiko kundi isang anyo ng tough love. Pero may ilan naman ang nagpahayag ng pagkadisgusto sa ginawang aksyon ni Vice. Sabi ng netizens, sana dinaan ni Vice ang pag-uusap nila ni M C sa pribadong lugar at hindi yung ginamit pa sa vlog at ipahiya sa mga kasamahan nila. Maging si Cristy Fermin ay kinontra din si Vice. Ayon sa kanya, pinili ni M C na manahimik sa gitna ng pagtatalo nila ni Vice, hindi dahil sa may kasalanan siya, kundi dahil sa paggalang at katapatan kay Vice. Dagdag pa ni Christy, marahil ay isinasalang-alang din ni M C ang kinabukasan ng kanyang pamilya dahil kung magkakaalitan sila ni Vice, maaaring maapektuhan ang mga oportunidad sa trabaho. Ang usaping ito ay tinalakay din sa online vlog ni Ogie Diaz. At isa nga sa pinag-usapan ay kung bakit hindi na napapanood sina M C at Lassy sa It's Showtime. Nakapagtataka nga raw na sumakto pa ito sa sandaling may issue sina M C at Vice. Bagamat walang direktang binanggit na dahilan sina Ogie at ang kanyang mga kasama, sinabi nila na baka pansamantalang namamahinga muna ang mga ito. Kaya tanong ni Ogie kung mag-a-absent lang ba si M C o tuluyan na magpapaalam sa It's Showtime at kung sasamahan siya ni Lassy. Dagdag pa sa binanggit ni Ogie, ayon na din sa napagtanungan niyang source, tumigil daw muna si M C sa pagpe-perform sa pinagmamayaaring comedy bar ni Vice. Sa huli, nagpabatid si Ogie na baka may malalim na dahilan ang tampuhang napanood sa vlog at umaasa siyang mabigyang kalinawan ang lahat ng ito sa susunod na mga araw. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!